Pagpagas muna. Premium, premium. Yo, what's up guys? Good morning. Today is Sunday. Pupunta lang ako ng Tila Pilon dito sa DRT. Malapit lang naman yan. Parang around, ang dadaanan ko kasi ngayon yung base sa Google Maps, yun yung pinakamalayo sa San Miguel. Although may daan naman dito sa amin sa Angat. Pero doon na lang ako dadaan pa uwi. Pero papunta doon tayo sa San Miguel para paikot. Ha, may something akong naririnig dito sa motor. Ayun no, kapag ka umarangkada ako tapos nagbitaw ng throttle. Ayun no, krrrr. Saan kaya yun? Parang sa side ng CBT. Negative. Uwi ako sa bahay. Kuha tayo ng ibang motor doon. Yun ang gagamitin natin. Hindi ako kumpiyansa dito. Ayokong dalhin. Nakapagpagas pa naman na ako. Sayang. Meron namang Aerox doon sa bahay. Yun na lang siguro dalhin natin. Mamaya na lang ulit. Hindi ko in-expect to eh. Sayang. Ito pa naman yung gusto kong dalhin. So, mamaya na lang. Dito ko muna. Ito dadalhin ko. Ay, nako. Sayang oras ha.
6 na mahigit. 6:30. Alis na ka. Ay, nako. Pagawa ko na lang yan. Ito, wala naman tong problema eh. Suspension lang. Tolerable naman kumpara dun. Parang airplano. First time ko lang naka-encounter ng ganun. So wala namang something special dito sa madadaanan natin. Wala tayo ibang makikita. So doon na lang tayo siguro sa bypass. Kahit papaano doon may bukid. So ito na guys, bypass na. So mahaba-habang stretch to. Kaya gaspol time tayo dito. Gaya ng sabi ko kanina, dadaanan natin. Itong dinadaanan ko ngayon eh, ito yung longest route sa Google Maps. Ito lang yung naiiba. So ayoko naman na pagka pinili ko yung malapit, which is madali nga lang makakapunta. Pero pauwi, kung doon lang din ako dadaan, nakakaantok na yun. So ito, ginawa ko dito tayo sa malayo. Para pagka pabalik na, doon naman tayo sa malapit na isa. Which is, yun na yung dadaan ng arko ng DRT. Ito kasi, sa San Miguel to eh. Kung alam nyo yung logo ng Red Horse, doon, papasok tayo sa kanto na yun. So, wina-warm up ko lang. Mag 100 lang to, masaya na. Ilan ba ngayon? Ayun, oh, 67. Bustos na pala tayo. Bawas na tayo agad ng isang bar. Di pa tayo nakakalayo. Nalingon-lingon ka pa par. Nalingon-lingon pa si pare. Yun! Yun! Shout out! Suabe takbo nila oh. Pero ayoko sumabay eh. Natitrigger ako eh. Uy, saan to? Alternate route to San Ildefonso. Nako. Ito yung madulas na daan kapag ka, ano eh, maulan. Lalo na pag may putik.
Mag alas 8 na pero yung hangin malamig pa. Hoy, San Miguel na! Eto na! Eto na! Siyempre, picture sa arko. Ay, teka, ako din. Picture time. Tara na. Check ko lang kung marami pa. Mukhang paubos na yung battery ng GoPro ko. Palit na lang pagka nagpakarga. Et, tapos na tayo magpagas. So ito na guys, yung sinasabi kong papasukan natin. Itong Red Horse na to. Ngayon, di ko alam kung saan dito. Ang alam ko dire-diretso lang to. Pero sana may signage para madaling puntahan. 7:52 na. Okay naman pala yung kalsada dito. Hindi siya lubak-lubak. Sementado. Medyo alon-alon lang. Kasi pag doon ako dumaan sa kabila, sa may Angat, pa DRT, doon medyo lubak-lubak ata doon kasi mas madalas doon dumaan ang truck. Tsaka medyo may pagkamabagal ang biyahe natin kapag ka doon. Anong meron? Bakit may ganun? May bayad? Papasok? Bakit? Anong meron? Bawal ba pumasok dito? Para saan yun? Ito sumot ng kalsada dito oh. Welcome, Barangay Tartaro. Ayun na. O, nakakakita na ako ng mga magagandang kurbada dito ah. Di pa pala. Pero yung kalsada, maganda. Hohoy! Tamo, smooth na smooth. Sa mga pupunta ng Tila Pilon, dito kayo dumaan. Tapos ikot na lang kayo, doon kayo lumabas sa Angat. Pagka pauwi na. Ganda ng daan dito. Ayos, ayos.
Yes. Ayun na. Ano na to? Uy, wait lang. Mali, kakanan tayo. Let's go! Malamig na. Uy. Tuloy naman. Sa bundok may taxi. Ayos. Ayun na. Yeah, boy. Mas confident pa ako bumaking dun sa NMAX kaysa dito eh. Malamig na guys. Ayun na ang bundok. Woohoo! Yan yung gusto nating makita, yung view na yan. Bundok. Ito mo, katabi lang natin, oh. Yeah, boy. So, di ako nagsisi. Dito ako dumaan. Kasi, okay naman yung kalsada dito. Magsisisi lang siguro ako kung baku-bako yung kalsada dito. Although bouncy, grabe naman tong truck na to, nangyari dito. Although bouncy yung kalsada, pero tolerable. May suspension ka naman na mag-a-absorb niyan. Yeah, boy. Nakakabingi ah. Maahon kasi. Oh! Parang nagro-roller coaster dito ah. Ay, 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 ay. <laughs> Ito, magkakasama to. Oh. Siguro mamumundok to. Good morning po. Shoutout po sa inyo. Katarik naman pala dito. Woo! Dito kayo dumaan kasi may mga bangking-bangkingan din dito eh. Oh, 2 kilometers na lang tayo sa destination na pupuntahan ko, which is kung saan ako magkakape. Damn! Kita nyo yan? Ayan oh. Napakaganda. Sarap sa mata. Yo, mga nagcamping. Hoy, titinulahin ko kayo. Eto pa, malupit. Balik tayo. Picturean ko lang to saglit. Tapos punta na tayo dun sa destination natin. Ganda, men. Babaan natin. Yan. Damn. Tila Pilon Hills Cafe. So, dito may entrance. Magkano po? Diyan lang po sa cafe lang. Oh. Napakaganda. Ayun siguro yung mga pinupuntahan ng iba. Yung bundok na yun. Ayun oh. Napakaganda dito oh. Dito tayo. Barangay Tila Pilon Hills Cafe by Kape Probinsya. Hindi naman ako nagsisi na ito yung ginawa kong destinasyon. Pero wala tayong balak mag-camp o mag-hiking. Aim natin dito is magkape. Okay naman dito. Didikit lang ng sticker ko. Dito sa sticker wall nila. Let's go. Yan.
Sticker. Sticker? Ang hingi sa atin ng sticker. Ayan. Sige, thank you. <laughs> Nanghingi pa ng sticker. Di naman tayo kilala na. <laughs> Tayo uwi na. Pero hindi tayo dadaan doon sa dinaanan natin kanina. Doggy, alis na ako. Ah. Ito yung basurahan. Let's go. Oras natin ngayon ay 9:45. Almost 10. Ahon agad oh. Bira! <laughs> Woo! Dapat kape lang talaga iinumin ko. Yun lang talaga sadya ko dyan magkape. Kaso medyo nakaramdam ako ng gutom. Napa-order ako ng tosilog. Yeah, boy. Yes, sumagot pabalik. Walang signal. Paano tayo uwi? Ayoko kasi dumaan dun eh. Kasi parang ano lang eh, di ba? Maganda yung paikot. Magiging si ano tayo, Boy Tanong. Arko ng DRT. Yun yung goal natin. Mapuntahan yung arko ng DRT kasi pag narating natin yung arko ng DRT, napakadali na nun. Meron pa pala dito ang kainan na yun, yung naka-versus. Boy! <laughs> Ang tarakal na. Tamo tong bundok na to. Bundok na bato. Bato ha? Bato. Taas. Sarap naman dito. Walang ganun dumadaan. Kaya medyo napahinga yung motor. Warm up, warm up natin. Woohoo!
Medyo bouncy. Ayun, aspaltada na. Grabe naman to, lusong. Napakatarik naman ng lusong nito. Yes naman. Nakakabingi. <laughs> Ah! Muntik pa ako mag-overshoot ah. Ang tulin eh. Tanong natin dito. Boss, diretso lang sa papuntang DRT, yung arko. Diretso lang. Thank you.
Kakaliwa ka sa DRT. Pagdating mo ng Akle, Barangay Akle ka, kakaliwa ka.
Akle. Kaliwa.
Diretso ng DRT.
Okay, thank you. Oh, boy tanong number 1. Pag daw dating ng barangay ng Akle, kakaliwa. Puntang arko ng DRT. Parang napuntahan ko na to. Ang ganda ng kalsada dito oh. Aspaltado. Smooth na smooth. Wee! <laughs> Para sa roller coaster yung paangat tas biglang lulusong. Uy, ang ginagawa niyo? Yeah! Sarap naman! Woohoo! Yeah, boy. Uy. Ahon. Benga. Bira. Bagal. <laughs> Sarap naman dito, man. Ang tanong, nagre-record ba? Ah, recording. Wala, hindi sumasagot. Hindi po ako lokal dito. Pare-parehas po tayong dumadayo. Ang tarik naman nito. Sa part na to, medyo bouncy. Kasi may bakas ng mga pinagsementohan. Ito dahil mahogany yun. Kaya malamig dito eh. Daming puno. Solo lang talaga dito. <laughs> Ako lang mag-isa dumadaan. Dumatalbog ah. Shout out doon sa bata na yon. Ewan ko kung mapapanood mo to ha. Kung mahanap mo yung channel ko kasi yung ibang nagsisearch ng channel ko hindi na lumalabas eh. Natabunan na eh. Shoutout sa'yo, nanghingi siya ng sticker. Nagdidikit lang naman ako. <laughs> Tanyo, palusong yan ha.
Kaya matakbo, maximum 55. So dito tayo kakaliwa. Ito yung sinasabi niya. Dito tayo kakaliwa. May tulay. Di ba? So, shout out Aerox. Ayun na! Arkong Blanco. Anong lugar to? Huh? Tarik na naman ito. Pag walang buwelo, iyak motor niya dito. Taas oh. Huh. Grabe. Yeah boy. Gaspol. Ayun na, pakatarik. Buti na lang nakabuelo. Yung banking natin, sakto lang. Ito na guys. Arko na to ng DRT. Paglusong natin, yun na yun. Sabi sa inyo eh. This is it, pansit. Picture lang tayo. And then, let's go. Uwi na. Gaspol. Yun na. So yun na yung biyahe natin. Pumunta lang tayo ng Tila Pilon. Parang naging breakfast ride na lang din. Tapos umikot lang tayo dito sa Angat. Angat na ang labas natin. So yun yung ruta na sinasabi ko sa inyo na hanggat maaari ayokong daanan pauwi yung dinaanan ko na. So anong nangyari, from Santa Maria, Pandi, bypass ng Plaridel hanggang San Ildefonso, San Miguel, Tila Pilon, tapos Tila Pilon to Akle, to DRT, to Angat, at to pauwi na ng Santa Maria. So, napakasumot lang ng biyahe since solo lang ako, wala naman naging aberya.
Naging aberya lang naman is nakakalungkot. Hindi ko nadala yung NMAX ko kasi hindi ako kampante na dalhin yun kasi parang may helicopter akong kasama kapag ka nagpumiga ako ng throttle at pag binitawan ko parang may nagsusuntukan bakal dun sa part ng CVT. So yun lang. Successful naman yung ride natin kasi nakahugot tayo ng isa pang motor sa bahay. Wala akong magiging permis na motor. So siguro sa vlog ko makikita nyo iba-iba yung motor na hinahawakan ko, ginagamit ko. Kasi kung ano yung pwede kong gamitin, yun lang. Kasi wala pa tayong sarili. Kaya yung mga upgrades or anumang modification na gusto kong gawin, di muna natin siya gagawin. So yun lang. Kung nakaabot ka sa dulo na to, kung di ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na, mag-hit ka na rin ng like. At kung gusto mong i-share sa mga tropa mo yung ruta na to at yung mga yung pinuntahan ko, eh i-share mo na. Ingat sa inyo, ride safe sa lahat, at belated Happy New Year. So, first ride ng 2024, quick ride, short ride. Let's do this! At maghintay pa tayo sa mga susunod na magiging aray ko. <sighs> Hintay pa tayo sa mga susunod nating rides. Let's go! Peace!